Mga kabusing, naghahunt namin kami ngayon sa araw mga kabusing. Subukan lang natin kung may makita ba tayo. Parang paulan na naman mga kabusing. Tingnan lang natin mga kabusing. Ayan sila bayaw at pamangkin, oh. Naghahunt na sila. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang, sa ibang spot na naman. Yan oh. Okay. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot mga kabusing oh. Ayun. Yan, kitang kita yung sapot mga kabusing. Yung sapot papunta doon. Ayan, hanapin natin pag may gagamba ba. Dito tayo muna mga kabusing. Ayan oh, may sapot pa dito. Baka may gagamba mga kabusing. Yun. Sapot. Walang mga nakabalot mga kabusing. Yan oh. Yun. Yan ang sapot oh. Papunta dito. Sana may gagamba mga kabusing. May pataas. Pataas siya. Tingnan natin dito. Ayun, kitang-kita yung gagamba mga kabusing oh. Ayan. Yun ang gagamba mga kabusing. Yun, dilaw na gagamba na naman. Ayan oh. Yan, ang gandang <laughs> gagamba mga kabusing. Pero, ayan, maslim lang mga kabusing. Maslim na gagamba. Nakita natin dito. Ayan oh. Yun. Yan, mahangin. Hangin pa mga kabusing. Yan. Ayan, pawis na pawis na tayo. Tapos ito yung nakita natin oh, mga kabusing. Yan, ah, nasa ano lang yung tinitirahan niya. Hindi masyado ma hindi hindi masyado siya nakatago mga kabusing yung gagamba. Ayun oh.
Yan. Okay. Yan. Mga kabusing, may nakita na naman tayong sapot. Ayan oh. Yan, kapal siya mga kabusing. Ayan, napuputol ng hangin mga kabusing yung sapot oh. Yan oh. Yan. Makapal na sapot. Tapos yung karugtong niya papunta doon. Yan oh, may sapot dito mga kabusing. Yan oh. Yan, kitang-kita yung sapot mga kabusing. Papunta doon. Ayan, may nakabalot oh. May nakabalot siya mga kabusing. Yan, gagamba. Nasa maliit nung tinitirahan niya mga kabusing oh. Yan, maliit. Yan, ang gagamba, yan oh. Ito yung sapot oh. Kapal. Kaya makapal nga. Dahil may gagamba. Yun. Yan oh. Yan, sapot yan mga kabusing. Hindi masyado maklaro. Ayan. Yun, sapot. Tapos yung gagamba, kita na natin oh. Nandyan lang. Wow. Medyo ano siya mga kabusing, may pagka-brown. Yan ang gagamba. Yan, kunin natin yan. Ayun. Yan, kinuha natin oh. Yan ang gagamba mga kabusing. Yun siya. Ayun.
Okay, balik lang natin mga kabusing. Ayan, tumalon. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Ayan, tingnan natin kung tamang sukat na ba siya mga kabusing. Andito lang nakita ni pamangkin, oh. Ayan, mahangin dito mga kabusing. Ano, si Bayaw. Tingnan natin mga kabusing kung gaano ni siya kalaki. Ayun. Hindi masyado makita mga kabusing. Yun, ang gagamba mga kabusing. Nasa loob parang kulay brown lang mga kabusing. Yan, oh. Yun, maitim na gagamba. Maitim na gagamba. Wala na, nangita ko ninyo duha. Asa to sila? Kita mo ko dito. Primero sa atbang usa gamay nya sa ubos o gamay ra gyapon. Ayan mga kabusing, oh. Hindi masyado maklaro mga kabusing yung gagamba, oh. Yun. Yan, oh. Pero parang kulang pa rin sa sukat. Ayan. Yun ang gagamba, oh. Oops. Tumalon si gagamba. Tumalon si gagamba. Yan. Ayan. Okay, kulang pa mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong sapot, oh, napuputol. Ayan, oh, kapal mga kabusing ng sapot, oh. Yan, sapot yan mga kabusing. Ang kapal. Yan. Punta siya doon. May karugtong siya doon mga kabusing. Yan, na uh, putol ng hangin yung sapot, oh. Hanapin natin mga kabusing. Baka may gagamba to.
Ang kapal ng sapot. Yun. Yan oh. Sapot ang kapal. May papunta doon mga kabusing. Pababa tayo. Dito parang wala. May papunta doon mga kabusing. Saka may pababa pa. Yun ang karugtong niya mga kabusing. Saan kaya ang gagamba? Hirap mga kabusing pag sa araw. Yan. May nakita tayong sapot oh mga kabusing. Yan, hahanapin natin. Baka sa taas dito. Wala. Ay, nandun mga kabusing oh. Yan, kitang-kita yung galamay oh. Yan, dito lang pala nagtatago yung gagamba. Ayun. Yan, kitang-kita mga kabusing oh. Yan, kakulay yung dahon ng gagamba. Yan, good size na to mga kabusing. Haba pa ng galamay oh. Yun. Ang tagal natin hinanap niya. Dito lang yung sapot. Ayan. Tapos papunta dito mga kabusing. At yun ang gagamba. Ayan. Ah, halong-halong kulay niya mga kabusing. Okay, kunin natin yan. Saan na yun sila pamangkin at bayaw. Yan.
Hindi magpahuli itong gagamba na to mga kabusing oh. Ayun. Yun, medyo butyog. Pero maganda mga kabusing oh. Wow, ang ganda.